Magandang magandang hapon sa atin mga brother. Kung tayo nga yung hinihingian ng sticker dati, ngayon naman ay nakahingi tayo ng sticker sa ating kapwa content creator na isang kasamahan din sa trabaho. Sina-shoutout natin si Brother Mel Perez Vlog. Yan yung kanyang Facebook page at saka YouTube channel. Huwag nyo din kalimutang i-subscribe siya sa kanyang channel. Shoutout sa iyo, Brother Mel Perez. Salamat sa pa-sticker. Tayo naman yung humihingi ngayon ng sticker. <laughs> Kasi gusto din natin makagkaroon ng koleksyon ng sticker ng mga vlogger dito sa mga lokal sa Batangas. Kaya sa mga nakakapanood nito, eh huwag niyo din kalimutang i-subscribe o i-follow ang kanyang page, Mel Perez Vlog. Uwian time again mga brother. Pagka ganitong uwian, eh alam na. Buti naman yung mga lubakan dito ay tinambakan na nila ng mga buhangin o kaya ng semento para hindi na nakakaperwisyo ng mga dumadaan. Lalo na sa gabi, mahirap pa kumapa ng daan sa gabi, lalo na kung hindi mo kabisado ang mga daanan. Bukod nga pala sa nagbigay ng sticker natin ay pinapa-shoutout din natin ang ating tao. At laging inuulit na pa-shoutout, pa-shoutout, pa-shoutout. Sina-shoutout natin si Brother Jordan. Yan, nag-comment pa siya sa ating mga post. Kaya sina-shoutout natin, special mention yan. Salamat sa pagsuporta nyo palagi sa ating pahina. At talagang natutuwa tayo doon. Na-appreciate natin ang bawat pag-comment nyo at pag-like and lalo na ang pag-share nyo sa ating video kasi nakakarating kung saan saan. Doon sa mga nakakapanood ng ating video, eh pwede kayong mag-comment kung saan umaabot ang video na to. Kung umaabot ba ng ibang rehiyon o kaya ng ibang lugar. Kung umaabot man ng Visayas o kaya Mindanao, eh mag-comment lang kayo. Shoutout nga pala kay brother sa Red Star Enterprises. Pagka isang araw dadaan tayo dyan. Hindi nga lang tayo makadaan-daan dyan kasi medyo nagta-traffic yung daanan na yon. Para makapagkakwentuhan tayo ng konti. Inaabot na naman tayo ng traffic dito sa Bauan. Halos araw-araw nga ay gantong senaryo ang mapapansin mo dito sa Bauan. Traffic. Ariyan talagang Batanggenyo word, lantake. Lantake at nang magkaalaman.